Kabanata 26. Panaginip ba ito? Bakit si Tyson Woods ang business mogul ay malaki ang respeto sa walang silbing manugang na ito? Para bang nakita niya ang kanyang ama sa kanyang asta, paano ito nagawa ng isang walang kwentang bastardo? Maraming tao ang hindi mapigil ang kurutin ang kanilang sarili, akala nila ay nanaginip sila. Baka yon na yon. Hindi rin nakaimik si Mandy, ang kanyang pagkabalisa, sa simula ay napalitan ng grabeng gulat, paano ito nangyari? Walang pakialam si Tyson sa mga reaksyon ng pamilya Zimmer, sa sandaling ito, nagawa na niya ang lahat maliban sa pagluhod, pagkatapos ay bumulong siya, hindi ko alam na ikaw pala iyan, hindi ako pupunta kung alam kong ikaw iyan, sana, huwag kang magalit. Tama na, nakasimangot si Harvey at malamig na sinabi, pagkatapos ng maraming taon, pumunta ka para lamang sa isang maliit na gulong ito, paano ka bumagsak ng ganito? Tinulungan kasi ako ng hayop na ito na mag-invest ng ilang stock. Hindi na naglakas loob si Tyson na itago pa ito kay Harvey. Tumango si Harvey at kalmadong sinabi, nalugi na siya ngayon, alam mo na, anong gagawin mo. Tumalikod siya at umalis matapos sabihin ang mga salitang iyon, hindi kumibo si Tyson, medyo naiinis si Harvey kay Tyson at ayaw siyang kausapin. Bilat ina ng yawa, punyeta, haman uwa ka man kakon kasayad kung sinako. Namutla ang mukha ni Tyson at ang business mogul na ito ay takot na takot, hindi man kilala ng iba kung sino si Harvey, pero alam nilang gumagawa na ng pangalan si Tyson sa buong Southlight mula pa noong kabataan niya. Bagaman may konting kaalaman si Tyson sa pagnenegosyo, alam niyang isa lang siyang utosan, sa harap ni Harvey, kung hindi niya tinanggap iyon, matagal na siyang bumagsak. Madalas ay ayaw ni Sir makipag-usap ng walang katuturan, kung mananahimak siya, ibig sabihin galit siya. Sipain siya hanggang mamatay. Matapang na sinabi ni Tyson Woods, hindi pa siya tapos kay Don. Oo nga pala, sabi ni Sir ay nalugi na ang taong ito, ibig sabihin ang perang ininvest ko sa kanya ay. Habang iniisip ito, lalong nanlisik ang mga mata niya, humakbang siya, hiniblot si Don sa kwelyo niya, at hinila siya pataas. Bugbog sarado na si Don kahit na mas matino pa rin ang hitsura niya kaysa sa isang ulo ng baboy, napaiyak siya sa sandaling ito. Brother Tyson, bakit, bakit? Sampal pa rin ang naging sagot ni Tyson at saka nagmura bilatanana ka. Kabanata 27. Sinampal ni Tyson ang mukha ni Don at malamig na sinabi, hindi mo ba alam kung bakit inutusan ko sila na sapakin ka? Hindi mo ba kilala kung sino si Harvey? Ang lakas ng loob mong galitin siya. Siya, hindi ba siya ang walang kwentang manugang ng pamilyang Zimmer? Sa sandaling ito, labis na pinagsisisihan ni Don ang nagawa niya, na halos masuka siya ng dugo. Ang taong tinawag niya ay ginulpi siya ng ganito, at ito ay dahil sa hayop na ito si Harvey, hindi niya maintindihan.
Manugang. Umisi si Tyson, nang sasabihin niya sana ang tunay na pagkatao ni Harvey, nagkataong nakatingin sa kanya si Harvey, nang atog at nagmura siya nang hindi niya namamalayan, "Tinatanong kita, nalugi ka na ba? Ibig sabihin ba nito ay nawala na ang 5 milyong binigay ko sa iyo?" Ang pamilya Zimmer ay hindi naglakas loob na kumbansihin siya. Sa sandaling ito, lahat sila ay nagulat, lalo na si Senior Zimmer. Nagbago ang kanyang ekspresyon nang marinig ang mga sinabi ni Tyson Woods, umabant siya nang hindi niya namamalayan at sinabi, "Brother Tyson. Sinabi mo bang si Ginoong Xander ay nalugi? Totoo ba ito?" Ang mga taong katulad ni Senior Zimmer ay nagiging agresibo sa harap ng mga nakababatang miyembro ng kanyang pamilya. Hindi siya naglakas loob na maging bastos sa harap ng isang taong katulad ni Tyson. Mapalad siya at nakapagtanong pa siya sa sandaling ito. Nagsungit si Tyson, "Hindi alam ng bobong matandang ito ang pagkatao ni Sir, sinabi na ni Sir na nalugi na si Don, imposibleng nagsisinungaling siya." Gayunpaman natakot si Tyson na sabihin ang pagkatao ni Harvey sa sandaling ito. Sa halip, hinawakan niya sa leeg si Don at malamig na sinabi, "Ikaw mismo ang magsabi, kung mahuli kitang nagsisinungaling, puputulan ko ang mga daliri mo sa bawat salitang binitawan mo." "Oo, oo, sasabihin ko na." Halos maihi na si Don sa kanyang pantalon. "Brother Tyson, hindi ko sinasadya yon, nalugi ako, pero ibabalik ko ang pera mo, babayaran kita. O sige, ikaw mismo ang nagsabi, bibigyan kita ng 3 araw, kung hindi mo ko mababayaran ng 5 milyon sa palugit na ibinigay ko, puputulan ko ang isa sa mga kamay mo." Umisi si Tyson, sinampal niya ulit si Don bago sumigaw ng malakas na, "Go!" Ang lahat ng tauhan ni Tyson ay mabilis na nagsialisan sa Villa Zimmer, walang nakakita kay Don na kumaripes ng takbo. Baka napatay na ni Tyson si Don kung wala masyadong taong nanunood. Nanginginig pa rin at puno ng sama ng loob ang mukha ni Don na nasa malayo na, at tanaw niya rin ang pag-alis ng grupo ni Tyson. Samantala, nagkatinginan ang buong pamilya Zimmer. May biglang nagsabi pagkalipas ng ilang sandali, "Ganoon pala, alam ni Ginoong Woods ang tungkol sa pagkalugi ni Don, kaya dumating siya ngayong gabi para ipakita ito sa mukha ni Don." Oo, yun na nga, akala ko kasindak-sindak na ang walang silbing si Harvey. Maswerte lang siyang nasa tamang lugar at tamang oras nang dumating si Brother Tyson para kay Don. Ang basura ay basura lang, kalaunan ay naisip kong magbabago na ang kanyang kapalaran tulad ng nasa kasabihan, ang buhay ay parang gulong. Halos maniwala akong ang taong ito ang bagong presidente ng York Enterprise. Masyado lang kayong nag-iisip, kahit na ang isang manugang na tulad niya ay gusto rin pakantaban ang sapatos ni Ginoong Woods, siya ay aalipustahin dahil sa mga marumi niyang mga kamay. Maraming tao ang naintindihan ito ngayon, kaya pala ginulpi ni Tyson si Don dahil nawalan siya ng pera dahil sa kanya, akala nila sa simula ay pinagtatanggol niya si Harvey. Kabanata 28, Ginoong Xander, maaari ka bang magpaliwanag? May kinausap akong tingnan ito, tumalbog ang iyong tseke. Sa sandaling ito binaba ni Senior Zimmer ang telepono at lumabas. Mga ilang oras lang ay dumating si Don sa Villa Zimmer. Kumaway siya at hinampas ang tseke sa mukha ni Don, buong akala niyang nakuha na niya ang working capital na halos 10 milyong dolyar. Hindi inaasahan, ginising siya ng mga salita ni Tyson, mabilis siyang nagpatulong tungkol dito, doon niya na nalaman ang tungkol sa katotohanan. Labis na kinamumuhian ni Senior Zimmer si Don ngayon dahil mahalaga lang sa kanya kung may mukha pa siyang ihaharap, ang kanyang pinili si Don ay nalugi at wala ng silbi, paano niya haharapin ang mga taong iyon? Pinunasan ni Don ang dugo sa kanyang mukha at pilit ngumiti, "Senior Zimmer, huwag mong kalimutan, nagtatrabaho pa rin ako sa York Enterprise, kahit na nalugi ako, makakabangon pa rin akong muli anumang minuto." Sumimangot si Senior Zimmer nang hindi niya namamalayan nang sinabi niya ito. Binabantaan siya ni Don. Ang mga York ang pinakamataas na pamilya sa South Light, ay ang nasa likod ng York Enterprise. Kahit na ang mga first-class family ay hindi nangahas na pukawin sila. Ang kanilang mga tauhan ay mas agresibo din doon kaysa sa mga ordinaryong tao. Hindi mahirap para kay Don na muling bumangon dahil suportado siya ng isang makapangyarihang pamilya. Kung sa bagay, hindi alam ni Senior Zimmer na si Don ay tinanggal na mula sa York Enterprise, kung hindi, hindi siya matatakot sa kanya. Sige, maghihintay ako hanggang sa mapasakamay ko ang 10 milyong dolyar, pagkatapos ay pag-uusapan nating muli ang iyong marriage proposal. Tiningnan ng husto ni Senior Zimmer si Don, kumaway siya at umalis na. Pwe, mahirap pala siya, at ang kapal ng mukha niyang umasta ng ganyan sa harap namin. Kaya pala pinuntahan siya ni Tyson, gusto ko rin siyang sirain. Sa bagay, alaga pa rin siya ng mga York kung tutuusin, hindi namin siya pwedeng ma-offend. Umiikot ng umiikot ang mga mata ni Don habang nakatingin sa mga miyembro ng pamilyang Zimmer na tinawag siyang Ginoong Xander dati, bago siya kutsain ng mga ito. Pagkatapos ay bumaling siya ng tingin sa magandang si Mandy sa hindi kalayuan. Sa sumunod na segundo, galit na galit si Don, nang hindi pa alintana ng lahat, bigla niyang kinuha ang kutsilyo sa lamesa at sumugod sa madla. Pagkatapos ay hinawakan niya si Mandy at tinutok ang kutsilyo sa lalamunan niya. Don Xander, ano ang sinusubukan mo gawin? Nagulat si Mandy at ang maganda niyang mukha ay namutla, paano biglang naging radikal ang isang maginoong lalaking tulad ni Don? Tumahimik ka, umisi si Don at sinipa ang mesang nasa harapan niya, upang kunin ang atensyon ng madla, pagkatapos ay tinitigan niya ng malamig si Senior Zimmer. Tanda, sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang sampalin ako? Master ka lang ng isang second-class family, ang lakas ng loob mong sampalin ako.
Nandilim ang mukha ni Senior Zimmer, hindi niya akalaing ang isang walang kwentang bastardo si Don ay kayang gawin ang ganoong bagay, gayunpaman, makapangyarihan pa rin siya, bahagya siyang sumimangot at sinabing, "Ginoong Xander, pakawalan mo na siya, bago pa mahuli ang lahat, bata ka pa, may pagkakataon ka pa ring makabangon, bakit mo sisirain ang kinabukasan mo? Tumahimik ka." Tinaas ni Don ang kutsilyong hawak niya, "Sirain ang aking hinaharap. Hayaan mong sabihin ko sa iyo, matagal nang nawala ang aking kinabukasan. Tinanggal na ako ng York Enterprise ngayon lang. Wala ako kahit barya ngayon. Ikaw, hindi ba binigyan mo ako ng Hearth of Prague?" Nabigla si Mandy, "Paanong wala ka ng pera?" Ha ha ha, tumawa ng malakas si Don, "Naniniwala ka sa ganoong kalokohan? Hindi ako tanga, bakit kita bibilhan ng mamahaling brooch? Naisip mo ba talagang ganoon ako kabobo? Hindi ko inaasahan, ikaw, Mandy Zimmer, mukha kang puro at inosente. Maski ang asawa mo ay ni hindi ka mahawakan, subalit, hindi mo man alam kung sino ang nagbigay sa iyo ng isang bagay na iyon. Talagang ikaw ay isang pokpok. Baka bulag akong nahulog sa iyo. Tuldok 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 panipi, ikaw." Galit na galit si Mandy na gusto niyang sampalin si Don. Gayunpaman, nakatutok pa rin ang kutsilyo sa lalamunan niya, hindi siya naglakas loob na gumalaw halip. Napakagat na lamang siya sa kanyang mga labi na halos dumugo na. Tinitigan ni Don si Senior Zimmer, sumigaw siya, "Tanda. Makinig ka sa akin, maghanda ka ng $10 million in cash at isang kotse, may isang oras ka lang bago ko siya patayin. Ikaw." Nanginginig sa galit si Senior Zimmer, matapang sa mga demands niya. "Ano, gagawin mo ba? Kung hindi, ngayon ko na siya papatayin." Sigaw ni Don. "Xander, pakawalan mo na si ate." Balisang balisa si Cynthia at gusto niyang sumugod pero pinigilan siya ni Lilian. Biglang may naisip si Lilian at sinigaw ito, "Ginoong Xander, pera lang ang kailangan mo, hindi ba? Kung papalayain mo ang aking anak, ako ang magbibigay ng hinihingi mo." Ngumisi si Don, tinitigan niya ang kaakit-akit na babaeng ito at malamig na sinabi, "Anong tingin mo sa akin, Bobo? Mukha ba akong maniniwala sa iyo? Baka tawagan mo ang mga pulis kung pakawalan ko siya." "Hindi kami tatawag sa pulis dahil siya ang magiging hostage mo." Tinuro ni Lilian si Harvey at sinabi yon. "Oo, oo, oo. Siya na lang ang magiging hostage mo, siya ang manugang ng pamilyang Zimmer, dadalhin namin ang pera para tubusin siya, basta pakawalan mo lang si ate." Sinubukang utuin ni Cynthia si Don, walang kwenta sa kanya si Harvey, para sa kanya, mas okay pang maging hostage si Harvey kaysa si Mandy, wala namang kwenta ang bastardong ito, mas mabuting mamatay na lang siya. Sige, inisihan ni Don, sinira ng basurang ito ang mga plano ko, kung okay lang sa inyong maging hostage ko siya, ibabalik ko sa iyo ang iyong anak na babae.
Kabanata 29. Tumango si Lilian pagkatapos ay lumapit siya kay Harvey para pag-alitan ito, "Narinig mo ba? Bilisan mo at magpa-hostage ka, basura ka nga at walang silbi, 3 taon ka na sa pamilya Zimmer at binigyan ka namin ng pagkain at trinato ng maayos, isasama mo pa kami sa hukay mo, kung tatanggi ka pa rin maging hostage, hindi ka namin bibitawan." Nanlamig ang mukha ni Harvey, ngunit nang makita niya ang maputlang mukha ni Mandy, nanlambot ang kanyang puso. Sino ang nagsabi sa kanyang mahulog ang kanyang loob kay Mandy? Sige. Huminga siya ng malalim at hindi pinansin si Lilian, naglakad siya papalapit kay Don at sinabi, "Don, ako na ang hostage mo, pakawalan mo na ang asawa ko." Nabigla si Mandy, tumingin siya kay Harvey habang hindi makapaniwala sa mga nangyari at sinabing, "Huwag, huwag kang lumapit. Huwag kang mag-alala, asawa kita, at poprotektahan kita." Banayad nang ngumiti si Harvey at naglakad papunta kay Don, hinayaan niyang tutukan siya ni Don ng kutsilyo sa kanyang lalamunan. "Ngayon, pwede mo na siyang pakawalan." Mamasa-masa ang mga mata ni Mandy, bagaman ang taong ito ay kayamanan at kapangyarihan at walang silbi, handa siyang makipagpalitan sa kanya bilang hostage. "Mandy, ayos ka lang ba?" Mabilis na tumakbo si Lilian, tiningnan niya si Mandy ng may kaba. "Inay, okay lang ako, ngunit si Harvey, siya." Napabuntong hininga si Mandy, ngunit halatang nag-alala siya matapos tingnan si Harvey, na na-hostage sa hindi kalayuan. Ni hindi lumingon si Lilian sa direksyong iyon at malamig na sinabi, "Walang mangyayari sa kanya, pakalmahin natin si Don, tapos magiging okay na siya. Huwag ka nang makialam." "Inay, pero, ayos lang ang lahat, siya ang manugang ng ating pamilya, hindi ba natin siya inalagaan ng 3 taon para sa sandaling ito? Bakit may pakialam ka pa rin sa kanya?" Malamig na sabi ni Lilian. "Oo, tara na." Pinigilan din ni Cynthia si Mandy, natatakot siyang baka may kung anumang gawin si Mandy nang walang paligoy-ligoy. "Hindi, hindi ako aalis. Hindi pa tayo tapos dito." Sinabi ni Mandy, gayunpaman, hindi siya pinansin ni Lilian at Cynthia at hinila siya. Nagkatinginan ang iba pang mga miyembro ng pamilya Zimmer, nag-aatubili silang magbayad kahit noong si Mandy pa ang hostage, dahil si Harvey na ang hostage, sigurado silang hindi nila bibigyan ng pera si Don, kahit si Senior Zimmer din ay malamig ding sinabi na, "Itapon sila." Natigilan si Don, napangisi siya at sinabi, "Tanda, hindi ka ba natatakot na baka mamatay ang iyong manugang? Kaya kung palitan ang manugang ko, kung nanaisin ko, hindi siya nagkakahalaga ng $10 million, isa pa, hindi ko na siya manugang simula ngayon." Hindi sila tiningnan ni Senior Zimmer pagkatapos magsalita. Sa halip, tumalikod siya sa pagkainip at umalis, nakakarindi talagang tingnan ng dalawang basurang ito. Pagkaraan ng ilang sandali, sina Harvey at Don ay parehong pinalabas ng mga security guard sa Villa Zimmer na parang mga asong ligaw na itinaboy sa labas.
Ni hindi sila tumingin sa kanilang dalawa na para bang wala silang pakialam sa buhay ni Harvey. Si Harvey ay walang imak sa inasal ng mga gwardya. Pero, biglang tumawa si Don. Harvey, ito ba ang estado mo sa pamilyang ito? Bakit mo sila tinulungan at naging hostage? Sa palagay ko ang iyong katayuan sa pamilya Zimmer ay mas masahol pa sa isang aso. Wala kang pakialam, hindi mo kailangang mag-alala, basta alam kong asawa ko si Mandy. Mayroon din kaming marriage certificate at ikaw. Gusto mong maging manugang ng mga Zimmer ngayong gabi, paanong naging miserable ka bigla? Tumawa si Harvey at tila walang pakialam sa kutsilyong hawak ni Don. Sa maniwala ka o hindi, papatayin kita. Malakas na sumigaw si Don, kalmadong sinabi ni Harvey, kalimutan mo na ito, ang basurang tulad mo ay walang lakas ng loob na gawin ito, kung kaya mo, sana may ginawa ka na nung pinapalayas tayo ng mga security guard, hindi ka maghihintay hanggang ngayon. Don, gusto mo bang malaman kung bakit nalugi ka? Kabanata 30. Bakit? Mababaliw na si Don, may tawag siyang natanggap ngayong gabi at sinabihan siyang nalugi siya nang hindi na ipaliwanag sa kanya, gusto din niyang malaman kung bakit. Ngumiti si Harvey at inilabas ang kanyang cellphone upang mag-redial ng isang numero. Binigay ni Ivan kay Harvey ang bagong contact number nito ngayon-ngayon lang. Mabilis na nagring ang kabilang linya, at narinig ang boses ni Ivan sa kabilang dulo ng telepono. Mr. President, natanggal ko na si Don Zander alinsunod sa iyong mga tagubilin. Sinabihan ko na din ang mga abogado nating imbestigahan ang pondo ng mga proyekto ng kumpanyang kanyang nakurakot. Binibini, Xavier. Nagulat si Don nang marinig ang pamilyar na boses, sa sandaling ito, nakaramdam siya ng pagkahilo na nagpalabo ng kanyang paningin, nahulog ang hawak niyang kutsilyo, natulala at bumulong sa sarili, paano ito nangyari sa akin? Paano ang isang walang kwentang tulad mo ang naging bagong presidente ng kumpanyang York Enterprise? Imposible ito, imposible, imposible, hindi, hindi ako makapaniwala, kilala ang lahat ng nakababatang henerasyon ng mga York. Hindi maaaring. Patuloy na umiiling si Don, malapit na siyang mabaliw sa mga oras na ito, nahulaan na niya ang katotohanan, pero ayaw niyang paniwalaan ito. Madali siyang nasira ng isang basurang tinitingnan niyang mababa, tila ba isa siyang langgam na dinurog ng kalabaw. Pakiusap, sabihin mo sa akin kung sino ka. Gusto kong malaman kung sino ka ba talaga bago mo ako ipadala sa hukay. Paiyak na nagmamakaawa na si Don kay Harvey, please tell me all about this. Pakiusap, paiyak na si Don. Hindi mo ba alam na ang mga York ay mayroong tagapagmana dati?
Kalmadong sabi ni Harvey, ikaw, sir. Tuluyan ng nasiraan ng bait si Don, lumuhad siya at kumubkob. Sir, patawarin mo po ako, pagkakamali ko po na hindi ko kayo nakilala, pwede niyo po bang palampasin ito? Paalisin po ako na parang walang nangyari, hindi ko na po ito uulitin, at nangangako po ako na hindi na ulit guguluhin ang asawa mo, at nangangako ako na hindi magpapakita sa iyo kailanman, pakiusap, maawa ka po sa akin. Ngumiti si Harvey at sinabi, hindi ba sabi mo, hindi na ako sisikatan ng araw bukas? Sir, sir, nagkamali po ako, pakiusap, kawan mo po ako. Hindi ko alam kung saan ako pupulutin kung magpapatuloy pa ito, dugot pawis ang binuwis ko sa maraming taon na pagtatrabaho sa York Enterprise, bigyan ninyo po ako na isang pagkakataon alang-alang dito. Nagmamakaawa si Don habang umiiyak, lumayas ka, gawin mo ang gusto mong gawin, huwag ka lang magpapakita sa akin kahit kailan. Ayaw nang magsayang pa ni Harvey ng kanyang oras at lakas sa kutong lupang ito. Ayos lang sa kanya iyon basta hindi siya magiging sakit ng ulo. Isa pa, pasalamat na lang at wala dito ang aking kaibigan na si Ginoong Edwin Moore Cipriano, kung nagkataon baka na ipapatay na siya, kung sa bagay mabuti na rin na wala pa siya dito, para mananatiling lihim ang lahat sa akin. Salamat po sir, maraming salamat po sir. Patuloy na yumuko si Don habang hindi pinapansin ang mga titig ng mga tao sa paligid. Kampante siyang makakabangon basta't hahayaan siya ni Harvey. Hindi na nagsalita pa si Harvey, tumalikod siya at nakita ang kanyang electric bike. Sinakyan niya iyon at umalis, mukhang hindi siya makakabalik sa bahay ngayon gabi, kaya pumunta na lamang siya sa opisina niya. Nagulantang ang lahat ng mga osisero, ano ang nangyayari? Sa panahong ito, kahit ang isang taong nakasakay lang sa isang electric bike ay luluhuran ng kung sino man. Samantala, sa Villa Zimmer, nagpatuloy ang mga pagpupulong ni Senior Zimmer. Walang may pakialam kay Harvey na dinalang hostage. Si Senior Zimmer ay masama ang loob sa sandaling ito. Si Don sana ang inaasahan kong magdadala ng investment mula sa York Enterprise. Hindi ko inaasahang isa ring inutil ang bastardong iyon. Ngayon pag-usapan natin ito, ano ang magagawa natin upang makuha ang investment? Ama, kailangan ba talaga natin ng ganito kalaking pera? Nakasimangot na sinabi ni Sean. Siyempre, nakalimutan mo bang bumili tayo ng ilang ektaryang lupa sa commercial center noong nakaraang taon? Gumastos tayo ng malaki sa lupang iyon, malaking bahagi ng working capital ng pamilya natin ang napunta doon. Ngayon, namomroblema tayo, at mas kailangan pa nating mag-invest pa sa lupang iyon. Kung makukuha natin ng walang problema ang investment mula sa York Enterprise, magiging maayos ang lahat, madedevelop natin ang commercial center na iyon at madadamay din tayo sa impluensya. Pagkatapos, ang pamilya Zimmer ay makikilala na bilang isa sa mga first-class family sa Namhi.
Seryoso si Senior Zimmer nang sinabi niya ito. Sa madaling sabi, tayo-tayo lang ang magdadamayan. Kailangan nating mapalapit sa bagong presidente, doon lang kami ang pamilya Zimmer ay babangon muli.